Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Guys, ngayon po ay meron po akong gagawing recipe para sa aking pamilya. At ang aking lulutuin ay ang papayang ginisa sa sardinas. Guys, masarap po ito. Ito ay abot kaya ng ating bulsa kung gusto niyo po itong gayahin para ihanda sa inyong pamilya. Ako po ay inyong panoorin. Guys, tara! Ako po ay inyong panoorin. Atin pong simulan ang aking recipe na aking lulutuin para sa aking pamilya. Ngunit kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel and like, share, and comment. At huwag din pong kalilimutan na daanan ang all notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may bago akong video.
Atin nang simulan ang aking recipe at inyong panoorin. So tara na!
Ito po ang mga pangunahing sangkap. Siyempre, hindi po sila mawawala ang bawang, patis, sibuyas, at hipon cube, asin, pamintang durog, dalawang sardinas, at syempre, hindi mawawala ang mantika. Guys, ang ginagamit kong mantika ay ang olive oil. Kasi maganda po sa katawan ang olive oil. Depende naman po sa inyo kung ano po yung pwede, ang kaya nyong gamitin. Pwede naman po yung ordinary. Kami po, hindi po kasi kami gumagamit ng mantikang hindi olive oil. Nagkaroon na po kasi kami ng tanda magmula nung nagkaroon ng karamdaman ng anak ko sa kidney. Yun po ang kanyang ikinamatay. Kaya po, ang ginagamit na naming mantika ay olive oil. At hindi rin po mawawala ang patis at hindi na rin po ako gumagamit ng Magic Sarap or betchin. Ang ginagamit ko na lang po na pampalasa ay ang patis at paminta. Siyempre, hindi rin po mawawala ang tubig. Siyempre guys, hindi mawawala ang papaya. Isang papaya. Guys, atin pong simulan at atin pong gagayatin ang lahat ng pangunahin ng sangkap ng aking lulutuin. So tara, atin pong simulan na atin gayatin.
So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, It hurts when the sun goes down and the band won't play. I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
DJ Tamski Remix.
Ngayon ay dito naman tayo sa kamatis at sibuyas.
Iagan Mix Vlog.
When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn we try.
Ngayon guys, atin na pong sisimulan. Iniinit ko lamang po yung kawali at pagkaraan ay ilalagay ko na po yung mantika. Ayan guys, check natin kung mainit na po siya. Ayan, pwede na po, mainit na. Ayan guys, lagyan natin ng mantika. Ito po yan, olive oil.
Olive oil. Maganda po yan sa ating katawan, hindi po tayo maha-high blood yan. Tinesting nga po namin eh, nilagay namin sa ref, hindi po siya namuo. Pero yung ordinary na mantika, ilagay mo sa ref, namumuo. Yan po ang kagandahan ng olive oil. Ayan guys, ilagay natin ng bawang. Haluin. Ako lang dito mag-isa sa bahay namin guys. Ayan, pagka medyo mamula-mula na, mas masarap ang bawang pagka yung mapula-pula na. Pag medyo mapula na, pwede na natin ilagay ang sibuyas. Bango. Manamnam, mabango-bango. Simple lang siya. Gigisahin lang natin siya sa mantika. Ganun lang. Napakasimple. Ang bilis lutuin. Hindi pa tayo mahihirapan. Sa mga hindi marunong magluto, pwedeng-pwede po ito. Ilagay natin ang sibuyas, kamatis. Isang kamatis lang nilagay ko guys para hindi masyado siyang mag-acid. Kasi bawal sa amin ang masyadong maraming kamatis kasi po ito yung mataas ang acid. Ayan. Gisahin lang po natin siya. Ganyan. Pag medyo lanta na yung kamatis, bango. Ilagay natin tong hipon cube. Ayan. Tapos, lagyan natin ng patis. Konti lang nilalagay kong patis kasi may asin.
Ayan. Tapos, ilagay natin yung sardinas. Durugin natin, mas masarap pag dinudurog. Ayan. Tapos, ilagay na natin tong papaya. Hinugasan ko na to guys. Ayan. Ganyan lang po siya kasimple. Mas masarap nga yan kung may gata. Try nyo, lagyan nyo ng gata, mas masarap. Kami kasi, pwede na yung ganyan. Hindi na uubos kasi sa amin pag may gata. Yan, hayaan lang po natin siyang pakuluin. Maya-maya lalagyan ko na po siya ng paminta. Ayan guys, lagyan natin paminta. Mamaya na natin siyang lagyan ng tubig kasi may sariling katas yung papaya. Lumalabas siya yung pinakakatas niya, yung juicy niya. Kaya mamaya na natin siya lagyan ng tubig. Ayan guys, hintayin pa muna natin siyang maluto. Ayan na guys, nilagyan ko na ng sabaw. Hindi ko na po ipinakita sa video. Nilagyan ko na po siya kasi po natutuyo na. Pero malapit na po siyang maluto.
A few moments later.
Ayan, mga kapampam, luto na. Pwede na natin siyang kainin, pagsalu-saluhan. Okay, luto na yan. Ano ko na po, hahanguin ko na siya. O, diba? Masarap yan, alam nyo. Pero mas masarap to kung may gata. Pero ayaw ng pamilya ko yung ano, mahina ang mga kasama ko sa gata. Alam nyo na kung anong nangyayari pag kumakain ng gata. Kaya malimit lang po kami kumakain ng may gata. Yan, hahanguin ko na po siya. Luto na po siya.